Bakit? Ito ngayon. Ito ngayon, kapatid na Rodel. At masdan mo, ano? Eh di ang naaawa sa dukha, nagpapautang sa Panginoon. Yung mabuting gawa niya, babayaran sa kanya ulit. Huwag mong kalimutan, yung maawa sa dukha, mabuting gawa yon, kapatid na Rodel. Eh, mas marami sa atin, eh, mga dukha. O sabi nga, ang description ni Brad Soren, kaliwa't kanan, harap at likod. Ganun ang kanyang description. Ano? Kumbaga, parang wala kang lilingunan na wala kang makikitang mahirap. Eh ano ibig sabihin? Eh wala kang lilingunan na wala kang lalakaran na mabuti. Bakit? <laughs> Eh, ando doon, naka-ready lagi. Di ba, kapatid na Rodel, ano? Naka-ready palagi. Eh, problema mo ngayon, ng tanong nga, eh, pareho lang tayo eh. Pareho lang tayo. Dukha ka halimbawa, dukha din yung isang kapatid, oh, eh, mas marami yung mga dukha, paano ngayon natin gagawin yon? Na maawa tayo sa dukha para makalakad tayo sa mabuting gawa.